Kabanata 726. Kung hindi dahil kay Leticia, hindi nakipagsapalaran si Sebastian na makapasok sa Imperial Chaplain Manor at maiiwasan ang pananambang. Kung hindi dahil sa kanyang magandang kapalaran, baka napahamak siya. Labis itong ikinagalit ni Sebastian. Nang makita niya ito, agad siyang nagalit, sinampal siya. Kahit na si Leticia ay isang banal na Grandmaster, siya ay tulad ng isang bata kumpara kay Sebastian. Hanggang sa akmang sasampalin ng kamay ni Sebastian ang kanyang ulo ay napagtanto niya ang panganib. Gayunpaman, wala siyang oras upang mag-react at naparalisa sa takot. Habang delikadong palapit ang kamay ni Sebastian sa kanyang ulo, naramdaman ni Leticia na parang si kamatayan mismo ang kumukuha sa kanya. Maya-maya lang, biglang huminto ang kamay niya, mga pulgada lang mula sa bungo niya. Sa kabila ng malapit na tawag, naramdaman ni Leticia ang matinding sakit sa kanyang ulo at nabalot ng takot. Lumakad siya pasulong at mabilis na tumalikod. Nang makita niya si Sebastian, namutla ang mukha niya sa takot. Mr. Wilder, pakiusap, magpapaliwanag ako. Mali ka ng iniisip. Leticia, sa tingin mo ba maniniwala ako sa kalokohan mo? Malamig na tanong ni Sebastian. Maingat na sabi ni Leticia, Mr. Wilder, sinusumpa ko hindi kita trinaydor. Hindi ko alam kung bakit maagang nalaman ng tatay ko at nag-set up ng ambush. Sinusumpa ko, wala akong alam tungkol dito at hindi ko gustong saktan ka. Pakiusap, maniwala ka sa akin. Ngumisi si Sebastian. Mas mabuting bigyan mo ako ng dahilan para paniwalaan ka, o hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Mr. Wilder, tingnan mo ang aking mukha, at pagkatapos ay sa aking mga braso. Medyo namamaga ang mukha niya. Ibinulong niya ang kanyang manggas, nagsiwalat ng magkahalong luma at bagong mga pasa, malinaw na dahil sa pagpalo ng isang bagay na parang baging. Pagpapatuloy ni Leticia, marami akong nasugatan dahil nahuli ako matapos tangkaing patayin ang aking ama. Mabuti na lang at naitago ko ang aking mga kakayahan, kaya't nakatakas ako nang hindi sila nagpapansinan. Pagkatakas, sinubukan kong hanapin ka, at kaya ako nandito. May posibilidad ba na ito ay isang pakana lamang sa iyong bahagi? Tanong ni Sebastian na may halong ngiti. Mr. Wilder, nagsasabi ako ng totoo. Ano ang kailangan para maniwala ka sa akin? Halos mangiyak-ngiyak na sabi ni Leticia. Hindi ako sigurado kung maniniwala ako sa'yo, pero pakakawalan kita ngayon. Basta huwag ka na lang magpapakita ulit sa akin, malamig na sabi ni Sebastian.
Mabilis na hinawakan ni Leticia ang braso ni Sebastian at sinabing, Mr. Wilder, pakiusap huwag mo akong palayasin. Wala na akong ibang mapupuntahan. Kapag nahuli nila ulit ako, pahihirapan nila ako. Hayaan mo akong sumama sa'yo. Sumama sakin. Naguguluhan si Sebastian. Sabi ni Leticia, hayaan mo lang akong sumama sa'yo, at gagawin ko ang anumang hilingin mo. Paano kung gusto kong ialay mo ang iyong sarili sa akin? Tanong ni Sebastian. Ah. Well. Saglit na nag-alinlangan si Leticia ngunit mabilis na tumango. Gagawin ko yon. Kung gusto mo ako ngayon, pwede mo akong galawin. Hinawakan ni Sebastian ang kanyang baba at hinalikan ang kanyang labi. Labis na kinabahan si Leticia at medyo natakot, ngunit hindi siya umiwas. Sa halip, pinaikit niya ang kanyang mga mata, hinayaan siyang halikan siya. Kilala si Leticia bilang pinakamagandang babae sa kabiserang lungsod. Kahit kumpara kay Caitlin, pare-pareho siyang napakaganda. Higit pa rito, dahil mas matanda siya ng 2 taon kay Caitlin, mas mature siya at kaakit-akit. Kung si Caitlin ay isang namumulaklak na rosas, kung gayon si Leticia ay isang ganap na namumulaklak na rosas, nagliliwanag at nakakabighani. Kabanata 727. Akmang magkadikit na ang kanilang mga labi ay biglang huminto si Sebastian at tinulak si Leticia palayo. Anong problema, Mr. Wilder? Mukhang nataranta si Leticia, hindi sigurado kung bakit bigla siyang nagalit. Mapangutsang sabi ni Sebastian, Leticia, talagang nakahanda kang gawin ang lahat para tapusin ako, ha? Isasakripisyo mo ang katawan mo para sa mga plano mo. Nang mapagtanto niya na mali ng pagkakaintindi sa kanya si Sebastian, agad na nagpaliwanag si Leticia, Mr. Wilder, nagkakamali ka. Pakiusap, magtiwala ka sa akin kahit ngayon lang. May napakahalagang bagay din akong kailangang sabihin sa'yo. Ano yon? Tanong ni Sebastian. Ang aking ama ay nagsasanay ng isang ipinagbabawal, masamang pamamaraan. Ginagamit niya ang dugo ng 3,000 lalaki, 3,000 babae, at maraming mandirigma upang linangin ito. Kapag nagtagumpay siya, ang kanyang kapangyarihan ay tataas ng husto. Walang sino man ang makakapigil sa kanya noon, nag-aalalang sabi ni Leticia. Ano? May nangyayaring ganito. Nagulat si Sebastian. Patuloy ni Leticia, Mr. Wilder, nagsasabi ako ng totoo. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari kitang dalhin upang makita ito. Kapag nandyan ka, malalaman mo kung nagsisinungaling ako o hindi. Leticia, dapat alam mo na sa ngayon na madali para sa akin ang pagpatay sa iyo.
Matindi ang kahihinatnan ng panloloko sa akin, babala ni Sebastian. Kung mapatunayan mo na nagsisinungaling ako, maaari mo akong patayin anumang oras, sabi ni Leticia. Nabawasan ang hinala ni Sebastian kaya sinundan niya si Leticia palabas ng gubat. Sa ilalim ng kanyang paggabay, lumapit sila sa isang lambak. Ang lambak ay matatagpuan sa malalim na kabundukan. Bago pa man sila makalapit dito, naramdaman agad ni Sebastian ang napakalakas na aura at naamoy niya ang masangsang na amoy ng dugo sa hangin. Tahimik, humarap si Sebastian sa ilang bantay. Pagkatapos, lumipat sila sa isang mataas na lugar kung saan matatanaw ang lambak. Habang gumagapang sila, nagulat sila sa eksena. Sa lambak, lahat ng 3,000 lalaki at 3,000 babae ay pinugutan ng ulo, at maraming mga bangkay ng mandirigma ang nakahiga sa sacrificial altar. Ang mga katawan ay nakatambak, at ang kanilang dugo ay umaagos sa isang crystal pool. Naikuyom ng mahigpit ni Sebastian ang kanyang mga kamao. Hindi niya inaasahan na ganito pala kawalang puso at kalupit si Caspian. Ang lubos na kalupitan ng eksena ay hindi paniwalaan. Siya ay tiyak na hindi mas mahusay kaysa sa isang hayop. Si Caspian ay naliligo sa pool ng dugo, na ang lahat ng nasa ibaba ng kanyang ilong ay nakalubog sa dugo. Namumula ang kanyang noo at mukha na para bang pinaso ng branding na bakal. Ang mga ugat sa kanyang katawan ay umuumbok ng katakataka, na parang mga bulate na namimilipit. Ang tanawin ay lubos na nakakatakot. Ang nakatayong bantay ay dalawang warlord, na halatang kinakabahan sa kanilang nasaksihan. Bagamat napag-usapan na nila ang plano noon, napagtanto nila kung gaano kasama ang ritual na ito nang makita nila ito ng kanilang mga mata. Biglang bumukas ang mga mata ni Caspian, at nakita ang pulang dugong iris. Ang patanjing tingin lang sa kanila ay nagdulot ng panginginig sa mga gulugad ng lahat. Mabilis na tinanong siya ng Western Warlord, Lord Lawson, matagumpay na bang nalinang ang iyong Blood Demon Art? Biglang ngumiti si Caspian, ngunit ang kanyang baluktot na ekspresyon ay ginawa ang ngiti na nakakatakot at nakakagulat. Ang dalawang warlord ay nakadama ng malalim, nakakabagabag na takot dahil ang presensya ni Caspian ay tila mas katulad ng isang demonyo kaysa sa isang tao. Sa garalgal na boses, dahan-daang sinabi ni Caspian, hindi pa rin sapat ang dugo ng mga high-level warriors. Nagmamadaling nag-alok ang Western Warlord, Lord Lawson, kukuha pa ba ako ng mas maraming mandirigma para sa iyo? Hindi nyo na kailangang mag-abala. Sapat na kayong dalawa, sabi ni Caspian habang nakangisi. Habang itinaas ni Caspian ang kanyang mga kamay, ang dugo sa pool ay nabuo sa dalawang dragon na dugo na nakapulupot sa paligid ng mga warlord sa isang iglap.
Si Caspian ay nagpakawala ng isang baliw na tawa at hinayla ng may lakas, na kinaladkad ang magkabilang warlord sa pool ng dugo. Kabanata 728. Natigilan si Sebastian sa eksenang nasa harapan niya. Napakalupit ni Caspian na kahit ang sarili niyang mga alipors ay hindi naligtas. Namutla ang mukha ni Leticia. Mr. Wilder, kailangan mo na siyang pigilan ngayon, halos minerpekto na niya ang Blood Demon Art. Kapag na-master na niya ito, walang makakapigil sa kanya. Hindi kailangan ni Sebastian ang babala niya para maunawaan ang bigat ng sitwasyon. Agad siyang bumaba sa hindi kapani-paniwalang bilis. Sa sandaling iyon, ang lambak ay dinagsa ng mga bantay. Ngunit mabilis siyang bumaba kaya hindi sila nakapag-react sa oras. Gayunpaman, si Caspian lang ang nakapansin sa kanya. Tumangala siya na may malamig at masasamang ngiti. Sakto ang dating mo, hayop ka. Papatayin kita ngayon. Nagsalita siya ng may labis na kumpiyansa. Bagamat hindi pa niya lubusang nakakabisado ang Blood Demon Art, ang kanyang lakas ay tumaas ng husto. Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang kamay at tinamaan ang nakapalibot na dugo. Nagkaroon ng malakas na kalabog, at isang Blood Dragon ang lumitaw at umungal patungo kay Sebastian ng may nakakatakot na puwersa. Ito ay higit sa 30 talampakan ang haba at puno ng napakalaking enerhiya. Naramdaman ni Sebastian ang kapangyarihan nito at mabilis na hinigpitan ang kamao para suntukin ito. Malakas ang impact, ngunit hindi nasaktan ang Blood Dragon at nagpatuloy ang walang humpay na pagsalakay nito patungo sa kanya. Nagulat siya at mabilis na nagsagawa ng somersault sa mid-air. Mahigpit niyang iniiwasan ang singil ng Blood Dragon. Ngumisi si Caspian habang itinuro ang Blood Dragon na tumalikod para kasuhan muli si Sebastian. Saktong pagkalapag ni Sebastian, muling sumingil ang Blood Dragon bago siya makahinga. Mabilis siyang naghagis ng isa pang suntok ng buong lakas. Tinamaan nito ang Blood Dragon, ngunit hindi ito mapigilan. Sa isang dumadagandong na dagandong, sinira nito ang kanyang energy barrier at bumangga sa kanya. Halos hindi nakaiwas si Sebastian, ngunit ang Blood Dragon ay bumagsak sa lupa ng malakas na putok at lumikha ng isang napakalaking bunganga. Sa ilalim ng kontrol ni Caspian, ang Blood Dragon ay tila halos nabubuhay habang walang humpay itong sinisingil kay Sebastian. Ang bawat hampas ay parang kulog, dahil ito ay naging sanhi ng pag-crack ng lupa at pagguho ng mga pader ng bundok.
Ang buong bulubundukin ay yumanig, at ang mga malalaking bato ay gumulong pababa sa mga dalasdis. Ang mga sundalo sa lambak ay nataranta at nagkalat sa bawat direksyon. Ang pagsalakay ng Blood Dragon ay dumurog sa marami, at sinipsip nito ang kanilang dugo upang mapunan muli ang enerhiya nito. Malungkot ang mukha ni Sebastian. Hindi siya makapaniwala na si Caspian ay nagmaster ng Dark Arts. Parang nakaharap sa isang madilim na Panginoon. Alam ni Sebastian na hindi niya kayang iwasan na lang. Habang iniiwasan ang mga pag-atake ng Blood Dragon, naghanap siya ng pagkakataong makabawi. Sa kabila ng malalakas na depensa ng Blood Dragon, ang bawat hampas ay naging sanhi ng pagliit nito nang makitang sumangga ang ilan sa dugo nito. Ang dugong hinigop nito mula sa mga sundalo ay hindi sapat para makasabay sa pagkawala. Dagdag pa, karamihan sa mga sundalo sa lambak ay maaaring patay o tumakas. Pagkalipas ng 2 minuto, matagumpay na nawasak ni Sebastian ang Blood Dragon, at bumagsak ang ulan ng dugo mula sa langit. Agad niyang sinugod si Caspian na may nakamamatay na layunin. Madilim na tumawa si Caspian. Ang pag-ulan ng dugo sa kristal na pool ay kapansin-pansing mas mapurol. Maliwanag na naabsorb niya ang lahat ng asensya nito. Biglang nagbago ang kanyang anyo at pangangatawan. Siya ngayon ay mga 7 talampakan ang taas at mas matipuno kaysa dati, na may mga braso na kasing kapal ng hita ng tao. Ang kanyang balat, buhok, at mga mata ay naging kulay dugo. Ang pagbabagong ito ay nagmukhang isang nakakatakot, napakapangit na figure. Ikaw ang unang humamon sa akin, bata. Tutuyuan ko hanggang sa kahuli-hulihang patak ng dugo mo, sabi ni Caspian. Napangisi si Sebastian. Handa kang isakripisyo ang lahat para sa kapangyarihan at gawing isang bagay na hindi tao o demonyo. Ano ang silbi ng pagiging walang kapantay kung nawala ang iyong pagkatao? Kabanata 729. Ano bang alam no? Ngumisi si Caspian. Ipinagpatuloy niya, hindi ako magpapakatatag sa pagiging Imperial Chaplain lamang. Kapag nakipag-usap ako sa iyo, susugurin ko ang palasyo ng hari at pinilitin kong bumaba ang matandang hanggal na iyon. Pagkatapos, pamamahalaan ko ang imperyo, at lahat ay yumuko ka sa aking paanan. Ang kanyang kasabikan ay lumago sa bawat pag-iisip, at siya ay sumambulat sa nakakaligalig na pagtawa na parang makamulto na pag-iyak.
Malakas ang tawanan kaya nabasag ang eardrums ng mga tumatakas na sundalo. Dahil dito, nagsimulang dumugo ang kanilang mga tainga. Nayanig ang buong lambak, at si Leticia, na nagtatago sa itaas, ay naramdaman ang pagtibok ng kanyang puso sa takot. Namutla ang mukha niya sa gulat. Naging seryoso ang mukha ni Sebastian nang maramdaman niya kung gaano naging delikado si Caspian. Naghinala siyang naabot ni Caspian ang Demigod Realm. Kung totoo iyon, mas lumala ang sitwasyon. Bagamat kayang labanan ni Sebastian ang mga kalaban na mas mataas sa kanyang antas, napakalaki ng pagkakaiba sa pagitan ng isang tao sa tuktok na Divine Grandmaster Stage at sa Demigod Realm. Ang puwang na ito ay mas makabuluhan kaysa dati dahil ang mga demigod ay maaaring lumipad. Ang kakayahang ito ay nagbigay sa kanila ng mataas na kamay at pinalakas ang kanilang lakas sa pakikipaglaban. Matagal na tumawa si Caspian bago tuluyang tumigil. Tumalon siya mula sa pool ng dugo at lumundag ng halos 60 talampakan sa hangin bago huminto. Natupad ang pinakamalaking pangamba ni Sebastian. Matapos bumaril sa ere si Caspian, nanatili siyang nakataas at naglakad sa ere. Pinatunayan nito na narating na niya ang Demigod Realm. Labis na lumaki ang katawan ni Caspian kaya punit-punit ang kanyang damit. Tanging mga scrap na lang ang natira sa kanyang balikat at baywang. Mula sa kanyang mataas na posisyon, siya ay nagpakita ng kahanga-hanga. Bumaba ang tingin niya kay Sebastian. Bata, narating ko na ang Demigod Realm. Simula ngayon, ako na ang Diyos at pinuno ng mundong ito. Lahat ay dapat yumukod sa akin. Isang langgam na tulad mo ang dapat na lumuhad sa harapan ko. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa gumulo sa harap mo. Mamatay ka na. Isang kakilakilabot na hangarin sa pagpatay ang lumabas mula kay Sebastian. Naikuyom niya ang kanyang mga kamao at sinuntok si Caspian. Pagkatapos, isang nakakasilaw na puting liwanag ang tumaas at bahagyang nanginig ang espasyo sa paligid nito. Tila handa itong sirain ang lahat ng bagay sa kanyang landas, at ang puwersa nito ay napakalaki. Walang ibang makikita sa mukha ni Caspian kundi ang paghamak. Umikot siya at sumuntok pababa. Pagkatapos, isang alon ng pulang dugong enerhiya ang bumaril upang salubungin ang puting liwanag. Sa isang malakas na pagsabog, ang dalawang puwersa ng enerhiya ay nagbanggaan at nabasag ng sabay. Ang epekto ay lumikha ng isang nakasisilaw at nakamamanghang enerhiya na bagyo.
Ang nakakatakot na pag-akyat ng enerhiya ay kumalat sa lahat ng direksyon, na nilalamon ang lahat ng bagay sa landas nito. Ang buong lambak ay yumanig ng husto habang ang hindi mabilang na mga malalaking bato ay bumagsak. Sa sandaling matugunan ng mga malalaking bato ang enerhiya, sila ay sumabog sa alikabok. Wala sa alinmang panig ang nagtagumpay sa sagupaang ito, na isang pagkapatas. Ha! Nagulat si Caspian. Minaliit kita. Kahit na isa kang Pinnacle Divine Grandmaster, ang iyong lakas ay kahanga-hanga. Nakakalungkot na katapusan mo na ngayon. Hindi mo kailangang mag-alala dahil ako na ang bahala sa iyong pamilya. Nabalitaan ko na mayroon kang isang magandang asawa at isang nakamamanghang manliligaw. Sisiguraduhin kong makakaranas sila ng mga kasiyahan na higit sa kanilang mga pangarap. Pumunta ka na sa impyerno. Sigaw ni Sebastian. Nag-alab ang kanyang galit habang ibinaba niya ang kanyang kamay na parang espada. Energy Slash. Kabanata 730. Inilabas ni Sebastian ang kanyang ultimate technique. Isang napakalaking sinag ng puting tabak na enerhiya, mga 18 talampakan ang haba, na naglaslas patungo sa Caspian, na tila maaaring hatiin ang mundo sa dalawa. Dahil sa nakakasilaw na liwanag, mahirap panatilihing nakadilat ang mga mata. Bakas sa mukha ni Caspian ang paghamak. Itinulak niya ang kanyang mga kamay pasulong at pinakawalan ang Blood Dragon mula sa kanyang mga palad. Naka-charge ito ng diretso sa sword energy. Ang sagupaan ay nagresulta sa isang malakas na pagsabog na sumaire sa lakas ng espada. Ang Blood Dragon ay nahuli din sa pagsabog at sumabog sa isang napakalaking pagsabog na nagpadala ng nakakatakot na energy shockwave sa lahat ng direksyon. Kahit na ang pagsabog ay naganap 30 talampakan sa ibabaw ng lupa, ang mga epekto nito ay sakuna. Lumikha ito ng isang napakalaking bunganga at naging sanhi ng pagbagsak ng tuktok ng bundok na may kasamang dumadagandong na dagandong. Nagpaulan ang mga higanteng bato mula sa gumuguhong taluktok ng bundok. Bago sila makarating sa lupa, ang napakalaking enerhiya ay nagbasag sa kanila sa mga labi, na naging isang napakalaking bagyo ng alikabok na nakakubli sa kalangitan. Ngumisi ng masama si Caspian at lumapit kay Sebastian. Ang kanyang mga daliri ay umabot na parang nakamamatay na kuko habang pinupuntirya niya ang ulo ni Sebastian. Ang kanyang mga kuko, isang pulgada ang haba at kasing talas ng mga kuko ng agila, ay kumikinang sa isang nakakatakot na pulang ilaw.
Humugot ng enerhiya si Sebastian mula sa kanyang kaibuturan at naghagis ng isang malakas na suntok. Kasabay ng mahinang paghampas, ang kanyang kamao ay tumama sa palad ni Caspian at tumagos sa kanyang kamay. Ang lupa sa ilalim ni Sebastian ay sumabog, at siya ay itinaboy sa lupa, nakabaon hanggang sa kanyang baywang. Break! Si Sebastian ay umungal at inilipat ang kanyang espiritual na enerhiya. Pinaalis niya si Caspian at saka ibinagsak ang kamay sa lupa. Ang puwersa ay nagdulot ng lupa, at ginamit niya ang momentum upang itulak ang sarili pataas. Nagulat si Caspian sa hindi inaasahang lakas ni Sebastian. Hindi niya makuha ang itaas na kamay sa isang direktang paghaharap sa kabila ng pag-abot sa Demigod Realm. Ito ay higit pa sa kanyang inaasahan. Ito ay nagpatindi lamang sa kanyang determinasyon na patayin si Sebastian. Hindi niya hahayaang may magbanta sa kanya. Kung may gumawa, kailangan nilang mamatay. Sa sandaling iyon, tiningnan ni Caspian si Sebastian bilang isang mahalagang asset. Pagkatapos ng kanyang kamakailang pambihirang tagumpay, ang kanyang kaharian ay patuloy pa rin sa pagbabago. Kung maa-absorb niya ang dugo ni Sebastian, ito ay magpapatatag sa kanyang cultivation base at magpapalakas ng kanyang lakas. Mamatay ka na. Si Caspian ay pumailanlang sa hangin sa bilis ng kidlat. Lumitaw siya sa itaas ni Sebastian sa isang iglap at ibinaba ang palad sa ulo ni Sebastian. Pinili ni Sebastian na salubungin muli ang atake ni Caspian. Pinaalis niya ng suntok si Caspian. Ngunit dahil sa impact, ang panloob na enerhiya ni Sebastian ay lumakas ng husto at naging sanhi ng paglubog niya sa kalahati sa lupa. Sa pagkakataong ito, hindi na siya binigyan ni Caspian ng pagkakataong makaalis. Mabilis niyang pinakawalan ang Blood Dragon para sisingilan si Sebastian. Energy Breaker. Naramdaman ni Sebastian ang nakamamatay na banta at mabilis na nagpaputok ng puting energy beam. Ang sinag ay tumama sa Blood Dragon ng isang malakas na pagsabog at nabasag ito. Ngunit ang shockwave ng pagsabog ay humampas kay Sebastian. Ang pangitaas na damit ni Sebastian ay punit-punit nang mawala ang enerhiyang bagyo. Nalantad na ngayon ang kanyang matigas at matipunong katawan. Dinilaan ni Caspian ang kanyang labi. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa isang mabangis, gutom na tingin na para bang siya ay naghahanap ng isang premyo. Pagkatapos, muli siyang bumaba. Umalis si Sebastian at nagsimulang makipagpalitan ng suntok kay Caspian. Bawat salpukan nila ay yumanig sa buong paligid. Ang kanilang enerhiya ay lumikha ng mga shockwave na nagpanginig sa kalawakan na parang sasabog. Ang kakayahan ni Caspian sa paglipad ay nagbigay sa kanya ng mataas na kamay. Nanatili siya sa opensiba habang si Sebastian ay pinilit sa isang defensive na posisyon, na sinasalungat ni Caspian ang bawat pag-atake.